Guys, nandito na naman ako dahil gusto kong i-share sa inyo yung aking munting halaman po na mga tanim dito. So, meron po akong mga tanim dito guys na nilagay ko lang po sa paso kasi wala kaming space. So, yung space ko po rito ay talagang, ano lang po to, maliit lang na space, okay? Meron po kaming space sa likod pero ayaw ko pong magtanim doon dahil po sobrang init, namamatay po yung aking mga halaman doon. Kaya dito po sa gilid lang ng bahay or dito lang sa front ng bahay namin, dito ko po naisipan kasi kahit papano meron po silang, may mga trees na nakalagay dito kaya medyo nakukubiran po sila kapag may araw. So gusto ko pong ipakita sa inyo guys dahil tuwing umaga, gusto ko lang i-share sa inyo. Tuwing umaga, kapag nagigising ako, mga 7 o'clock, bumabangon na po ako. Dito po ako nagtatambay. Yan, dito ako sa upuan ko, nagtatambay. Umiinom ako ng coffee habang pinapanood ko po yung aking plants. This one po, this one is a lemongrass, okay? Ito po ay kung nakikita niyo yung aking content, mga 1 year ago na mahigit po. Ito ay binili ko lang po ito sa Seafood City. Ginamit ko po yung kanyang dahon. Tapos yung kaputol niya po ay nilagay ko po siya sa isang tabo. Pinatubo ko yung ugat niya. Tapos, ayan, nung tumubo na, itinanim ko na po siya dito. Ayan, unang-una po sa paso ko lang siya tinanim. Tapos, nung kalauna na ay nilipat ko na po siya dito po sa mismong lupa po. So, ito na po yung kinahihinatnan ng aking lemongrass. Ang kapal na niya po, oh, ang taba pa. Maganda siya alagaan kasi kahit taglamig, tag-init, hindi siya namamatay. Dati nung nag-snow rito, may snow dito, siguro mga 2 years ago na yata o ano, nagkaroon niya, nabalutan siya ng snow, pero okay pa rin siya, buhay na buhay pa rin. So gusto ko lang po i-share sa inyo yung aking mga cute na mga tanim. Okay? Meron akong pechay po na galing pa po ito ng Pinas. Ayan, gusto ko lang sabihin sa inyo, naka-uwi po ako rito ng seedling na nabili ko po doon sa, ano bang tawag doon? Sa hardware ko siya nabili. I forgot the name. Pero doon ko talaga siya nabili. Kaya nagtaka ako bakit may mga tinda doon na mga seeds. Kaya naisipan ko lang bumili. Nagbaka sakali lang. Pero ayan, ang resulta, masaya ako dahil ito po ang naging resulta ng binili kong pechay sa Pilipinas. Pakita ko lang sa inyo. So ito po ang aking mga tanim. Ayan, dito lang siya nakalagay. Ayan, yung mga tanim ko na pechay. Yung ibang mga dahon, medyo may damage konti dahil Medyo kinakain din sila ng may uod rin na pumupunta. Yan. Pero inaagapan ko, talagang lagi ko silang tinitingnan. So, ayan po, ang tataba po nila, ayan. Ayan, tuwang-tuwa ako. At ito rin po. Yan yung aking mga kamatis. Yung aking mga kamatis po, talagang nag-ano pa po ito, parang nagre-recover kasi hindi ko po alam kung anong hayop ang kumain dyan. Talagang as in, pinutol po ang puno. Dalawang puno lang po yan, dalawang puno. Pinutol po nila yung puno na yan. Hindi ko alam kung sinong or anong hayop ang may gawa nun. So ito po, kung tingnan nyo po yung aking mga pinagtataniman. Yung mga galon lang po ng milk. Ayan, dyan ko po sila tinatanim. Kung ano-ano na lang, kung saan-saan na lang. Ayan, at ito yung aking jalapeno. Ayan, medyo may bunga na rin yung iba. Tapos po, ito yung aking okra. Marami po akong sinidling na okra, pero tatlong puno lang ang nabuhay. At ito po yung sinasabi ko sa inyo. This is called lemongrass. Ayan, ang taba niya po. Ayan, hiyang na hiyang siya dyan. Ayan, at meron pa po akong tanim dito. Ayan, nandito. May pechay pa rin ako rito. Ayan po, oh, nakakatuwa po talaga sila. Diba? Made in the Philippines lang po ang seedling na yan. Ayan. At ito po, yung pinagmamalaki ko po na ampalaya ko. Nakapag-harvest na po ako dyan sa ampalaya na yan. Ayan, kung makikita nyo. Ayan. Ang bunga po, tingnan nyo po. Maliit lang po. Ayan. Pandak lang yung bunga niya. Hindi talaga malalaki. At, ayan po, kung nakikita nyo. Ayun, oh, nakakatuwa. At marami pa yan mga bunga. Ayan. Gawa-gawa ko lang po yung ano na yan dito. Pinagtsatsagaan ko lang talaga. Pero nakakatuwang tingnan. Diba? At ito pa, nandito pa. Ayan. Yan yung mga ano ko rito, mga tanim. At, ayan. Kung saan-saan ko na lang sila nilalagay, parang wala sa ayos ah. <laughs> Ito po yung ano ko, yan, yam. Yan. Talbos ng kamote. Yan, na-discourage na ako rito kasi parang pangit ng dahon. At itong aking spring onion. Matagal na po itong spring onion na to. Lagi ko na yan hina-harvest. Naabutan na yan ng mga winter time, summer time. Ayan. Nandiyan pa rin po sila. Ano na po yan? Siguro mga 1 year na mahigit. Iyang tanim ko na yan. Di pa rin siya namamatay. At ito pa po yung, ayan, dalawang puno ng aking okra. Dito ko lang sila nilagay. Ayan. See?
Ayan po. So, yan lang po ang aking mga halaman po rito sa ano po, sa hindi ko masabing sa harap ng bahay kasi hindi naman talaga to harap. So, kumbaga nasa ano lang, gilid lang. Ayan, kung makikita nyo po, ayan, dyan po ako umuupo kapag nag-ano po ako, kapag nagkakape sa umaga, may hawak-hawak na kape, at ito pong mga halaman dito ang aking mga view. Ayan. Ayan po ang aking pampalipas oras sa kanila. Ayan, ganyan. Diba? So, kung makikita nyo po, ayan. At ito po yung, ayan. <laughs> Kitang-kita yung <laughs> walis doon ah. <laughs> Starring yung walis, walis ting-ting. Ayan. So, ayan po. Ayan. Kung nakikita nyo, ito yung harap ng bahay. Ayan. Kung nakikita nyo po, di ba? By the way, gusto ko ring pasalamatan ang isa sa mga sponsor ko na walang iba kundi si Wolf Cook. Okay? Thank you for giving me this beautiful baseball cap. Thank you so much. I like this one. And thank you for always supporting my live streaming and for always supporting my premiere. Thank you so much, Wolf Cook. And I hope you have more, more blessings. Okay? Thank you, thank you guys. At maraming maraming salamat. At ito lang po ang kaya kong i-share sa inyo guys. Gusto ko lang talaga i-share sa inyo yung aking ginagawa dito everyday. At sana nagustuhan nyo yung aking isinare sa inyo na aking halaman. Okay? Sana alam na alam nyo rin kung ano talaga ginagawa ko rito tuwing umaga. So, dito lang po ako nagtatambay. Dito ako nagkakape. Ayan, dito ako nagpapalipas ng oras minsan. Nagpapasounds. Yan ang ginagawa ko. Okay? So, thank you, thank you guys. And have a wonderful day. Mabuhay!